Uh, lahat ng narito, Panginoon.
Isang mapagpalang araw po ng Biyernes Santo.
O Panginoon, nihiling din namin, Panginoon, ang pananagumpay namin, Panginoon, sa aming buhay na ito, Panginoon.
Dito po ay nagtipon-tipon lahat ng mga antingero.
At kami papasalamat, Panginoon, sa patuloy na buhay at lakas sa katawan na pinagkakaloob sa bawat isa sa amin, Panginoon. Panginoon, kami ang iyong mga lingkod, Panginoon, at patuloy na nanampalataya sa iyo, Panginoon.
Lahat po sila ay nagdala ng kanilang mga gamit para madagdagan ang kalakasan.
Hinihiling ko, Panginoon, sa oras na ito, Panginoon, ay palayuin ang lahat ng masamang espiritu na nanahan dito sa paligid na ito, Panginoon, para sa aming mga kagamitan ito, Panginoon.
Tinatawag ito sa lugar na nabanggit na Konsagra
Crux Sancti Patris Benedicti Crux Sacrasit Mehilox, Nandracosit Mehidox Badiretro sa tanong at Suade, May banas at malak, Libas, F C Mea Bibas Christum Dominum Nostrum.
para po sa pagpapalakas ng mga gamit. Meron din po ditong mga palaspas.
Amen, Amen, Amen. O Panginoon ko, inihiling ko, Panginoon, sa umaga ito, Panginoon, ipagkaloob mo ang ganap na lakas at kapangyarihan ng mga medalyong ito, Panginoon, ng lahat ng agimat na ito na iniingatan ng
Yan nga po sa pangunguna ni Chong Nonan ang dasal na ito. At para na rin po sa mga gamit na naririto.
aking mga kapatid, Panginoon, ang aking mga kasama.
Mga kasama ko po dito ay sina Antingerong Mangyan, at sila Nine Misterio,
O Panginoon, ipagkaloob mo dito ang ibayong lakas at kapangyarihan. Kami, Panginoon, ay masuspindi ang lahat ng uri ng bala ng kaaway sa aming katawan, Panginoon. Ang lahat ng uri ng patalim at matalas sa bagay, huwag tumalab sa aming katawan.
at iba pa po na mga antingero.
Amen.
Si Antingero ang
Isit itak inatak e Dios, Dios, di Dios. Ego sum via veritas belial partemis per me.
Agimat T V twenty-nine. Ganun na rin po sa mga kasamahan pa po natin kay Chong Ronnie Adoban.
Ego sum via veritas partemis per me. Kristak ortak aminatak hukmitak aminatak heptak. Amen.
Ayan.
Gihol, okay.
Shout out po sa inyo lahat at syempre narito po ako. Ayan. Pula yung sinuot ko para talagang hindi ka matitigan o hindi makukontra ang mga gamit mo.
Putos pala yun.
Pero mas maganda na ang gamit ay nakatago lang at hindi mo ipinapakita sa mga taong nakakasalamuha mo. Yan, napakarami pong gamit na iniladlad po dito o pakukonsagrahan
Kanino ito?
Akin na, hindi sa akin. Baka hanapin ko dyan, baka na may...
sa mag-ama. Napakarami pong gamit na ito talaga. At napakarami rin pong mga antingero na dumalo
Tandaan mo ha. Bagay, hindi naman makikita ng iba yan. Yung mga, hindi sa pilitan yan.
sa ganitong pagpupulong at pagpapalakas ng mga gamit.
Yung gusto lang maglagay, yung ayaw naman.
Talaga makikita niyo po dito ang napakaraming gamit. At dito nga po, yung palang-palang palaspas.
Hangga pinsan ah.
Dinala na po. At sana nga po sa Biyernes Santong darating muli ay makasama natin ulit sila. At sana rin po sa mga may nais, kahit po sa malalayo, ay makapasyal po kayo dito sa aming lugar, sa
Hindi, pulang tela lang. <laughs> Mm.
Galing, ganyan na.
Mindoro, Calapan. At yun nga po, bago ang lahat ay nagpapasalamat po ako sa mga antingero, antingera, sa lahat po ng mga nanggagamot.
Bigyan mo ng kamay mo dyan.
Yan, pasensya na po kayo sa kalikutan ng aking video dito.